Narinig mo na ba ang lugar ng San Jose del Monte? O nakapunta ka na ba dito? Kung hindi pa, tara, samahan niyo akong alamin ang kasaysayan ng lugar na ito. Ang San Jose del Monte, madalas din tawaging S J D M, ay isang lungsod na puno ng kasaysayan at kultura. Ito ay makikita sa probinsya ng Bulacan at napapaligiran ng mga lungsod ng Caloocan, Quezon City, bayan ng Rodriguez sa Rizal at mga bayan sa Bulacan tulad ng Santa Maria, Marilao at Norzagaray. Pero saan nga ba nagmula ang pangalan ng San Jose del Monte? Ang mga naunang ulat ng pagkakatatag ng lungsod, gaya ng nakalap mula sa mga matatanda, ay nagpapahayag na ito ay dating bahagi ng bayan ng Meycauayan at itinatag noong Marso seventeen fifty-two na bisa ng kautusan mula sa Arsobispo ng Maynila. Ayon sa mga mangangaso na ipinadala upang siyasatin ang lugar ng kura paroko ng Meycauayan, sila daw ay nakakita ng estatwa ni Saint Joseph sa gubat na bulubunduking parte ng San Jose. Kaya kinalaunan ito ay tatawaging San Jose del Monte na ibig sabihin ay Saint Joseph of the Mountain. Sa paglipas ng mga taon, uunlad ang San Jose del Monte bilang sentro ng agrikultura, kung saan ang mga palayan at taniman ay makikita dito. Ang pagdating ng mga bagong maninirahan sa lungsod ay nagdala ng pagkakaiba-iba at sigla sa rehiyon. Sa ngayon, ang San Jose del Monte ay naging isang mataong urban hub na may mga abalang industriya, buhay na buhay na komunidad at mas maraming taong naninirahan ngayon kaysa dati. Ito rin ang tahanan ng ilan sa pinakamalaking resettlement area sa Pilipinas, tulad ng Sapang Palay Resettlement, Pabahay two thousand sa Barangay Muzon South at Towerville sa Barangay Minuyan Proper. Karamihan sa populasyon ng lungsod ay nagmula sa mga dating informal settlers sa kahabaan ng mga sapa, estero, tabing ilog at riles ng Metro Manila. Ang San Jose del Monte ay isang lugar kung saan nagsasama-sama ang iba't ibang kultura at tradisyon. Ang ating mga ninuno ay nagsumikap na maitayo ang lungsod na ito at ang kanilang pamana ay isang bagay na dapat nating pinapahalagahan at pinapangalagaan.
O ngayon, Ka-Chronicles, nalaman mo na ang kasaysayan ng bayan na ito. Ikaw naman magbahagi sa comment section ng inyong mga stories, photos and memories patungkol sa bayan ng San Jose del Monte. At salamat sa panonood, sana marami kayong natutunan. Paalam!